Hello, good morning. Time check, alas diyes sa Kabuntagon. Mo ni ako kuan balay sa Cyprus. Balay sa ako alaga, ang ako alaga di na makalakad. Hirap na. Pero gahapon nakalakad siya, saglit lang. Mamaya pa pupunta yung anak niya tanghali. Ito yung mga tanim niya, oh. Ang ganda tingnan. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Naglagay ako ng panyo sa likod kasi sobrang init dito. Pinapawisan ako lagi. Ayan, oh. Mga tanim niya, oh. Grabe, ang kahaba. Ayan. Ang ganda siya tanan, ano, puro ano, green. Mm. Wala na siyang sasakyan. Dati may sasakyan siya dito. Ngayon wala na, bininta na. Ayan. Ayan. Ang ano. Ito ang mga tanim niya. Parang na ng ano na. Parang nasa secret garden. Abot ng mga tanim niya. Oo, oh, oh, ayan. Ayan. Mm. Ayan, nag magwawalis ako ngayon. Oh, ayan. Ganda tingnan. Ayan, ang mga tanim niya. Ang puno, ang lalaki. Oh. Yan, oh. Maganda siya kung na-trim sana. Hindi na na-trim eh. Napabayaan na ng alaga ko. Ayan siya. Ito ang gumamela. Yan, nakapark yan. Yung ano, yung kotse na yan. Ngay, siguro ilang linggo na kaya yan naka-standby. Pinarking lang dyan, oh. Yan ang garage. Ay, ay yung nag-ayos ng ano, ng sasakyan. Ayan ang ano niya, mga gumamela. Ayan. Ito ang tanim niya, oh. Namamatay ang dahon sa sobrang init. Ayan, oh. Ito yung bahay niyang luma. Bahay ng mga magulang niya noon pa. High school pa daw siya dito sa bahay na to. Kaya matagal na, oh. Hmm.
Ayan. Ang ganda tingnan, no. Ayan ang parkingan ng mga sasakyan. Ayan, no. Diyan ako ano, uh, dumadaan. Yung ano, building na yan, na diyan ako dumadaan. Kasi highway yan sa kabila doon, highway. Tapos ito yung ano, yung bahay ng anak ka sister ko. Ayun. Ano nila yung clinic. Ayan. Ayan ang clinic nila. Ayan ang clinic nila. Oh. Ewan ko kung nandyan ba yan si sister. Ayan ang clinic nila. Ito yung bahay nila ate dati. Wala na dyan si ate. Oh. Ah. May nag ano, nag aayos sa bahay na yan. Yung bahay na yan. Ayan. Diyan nakatira si ate ngayon. Wala na. Kasi yung matanda na sa nursing home dinala. Hmm. Ito yung highway. Mm. O, di ba? Maliit lang siya na ano na bahay. Lumang style. Hmm. Ito ang kwarto ko. Ayan. Ayan ang sinampay ko. Oh. Ayan, alaga ko natutulog. Ah, natutulog siya. Ayan, oh. Ayan, oh, natutulog. Ayan. Binuksan ko ang T V kahit hindi siya nanonood. Natulog.